What's up sa inyo mga bossing? Nandito tayo ngayon sa may Kimli Mart dito sa may Malabon para subukan tong D I Y ramen. Let's go! Pagpasok natin sa loob, bubungad na kagad sa atin tong machine kung saan niluluto yung mismong ramen mga bossing. Tapos meron po tayo dito makikitang step by step kung paano po natin gagawin or kung paano natin lulutuin yung mismong ramen. Bali yung pinaka first step natin mga bossing, ayan, mamimili po tayo dito ng mga ramen kung ano yung gusto nating ramen. Tapos ayan, meron na akong napiling ramen. Ito yung gusto kong subukan mga bossing. Bali yan po yung first step natin. Kukuha tayo ng ramen na gusto natin. Tapos dito naman tayo sa two step mga bossing. Ayan, mamimili tayo ng pang-toppings natin sa ramen. Ayan, ito yung mga napili namin mga bossing. Meron niyang gyoza, ayan, meatballs ata yan. Ewan ko anong tawag dyan. Basta yung mga nakuha namin. Tapos yung step three naman, mga, ay, tama, step three mga bossing. Babayaran naman natin siya. Pagkabayad natin mga bossing, dediretso na tayo sa step four. Eto na, dito na tayo magluluto mga bossing. Bali pagkabayad nga pala natin sa cashier mga bossing, bibigyan nila tayo ng pinaka-bowl. Ayan, tapos yan, i-start mo lang daw siya. Uh, maglalagay na siya ng mainit na tubig. Ayan, habang nilalagay, uh, pagkalagay natin ng mainit na tubig, ilalagay na rin natin yung noodles, pati yung mga toppings mga bossing para maluto na siya.
Yung seasoning, wala ba seasoning?
At nilagay na natin yan. Siyempre.
Nasama yung noodles.
Ay, gago.
So, matapos yung oras. Lahat yan. Noodles naman.
At ayan mga bossing, pag nalagay na natin lahat ng toppings, yan pati yung noodles, halu-haluin lang natin siya hanggang matapos yung oras. At pag natapos na yung oras, alam na natin gagawin dyan mga bossing. Ayan, kukuhain na natin yan at susubukan na natin siya, titikman na natin siya mga bo-, ah, titikman na natin yan mga bossing.
Ano
<laughs> Eh, ano ko lang ito napanood kay Alexi Vines yan, susubukan natin. Let's go. Hmm. Tikman natin yung sabaw. Hmm. Up. Ito, crab stick.